Nandito na naman tayo mga boss. Ito mga boss, balik na po tayo sa paggawa sa hanging cabinet mga boss. Kasi yung MCB box mga boss, isiningit lang natin kasi yung kahoy natin hindi pa dumating. Ngayon mga boss, dumating na din, tapos na rin yung MCB box. Ito mga boss, ito yung gawin nating molding. Yung molding sa yung ibaba, yung silbi baseboard niya at saka yung sa itaas, yung crown. Ito mga boss, dandahan lang tayo sa pag-cutting kasi itong yung kahoy nga mulabi mga boss. Sobrang tigas ito mga boss. Kasi yung ito nga kahoy mga boss, hardwood ito mga boss, yung tigas nga kahoy. Dandahan lang tayo. Ito mga boss, madami itong gawin nating molding at saka crown, baseboard, yung panglagay sa screw bolt sa bandang likuran. Ito mga boss, kanang pisa mga boss, yung mga pisa nito mga boss, dapat nating i-cutting lahat-lahat. Yung mga gawin nating molding, yung pang-edging sa harapan ng plywood, yung ang kapal 3/4 at saka mayroong 1/2 pang-edging, para hindi na tayo pabalik-balik na pag-cutting. Lahat ng mga pisa mga boss, dapat cuttingin na natin. Ito mga boss, itong yung ibang kahoy nito mga boss, merong baluktot at saka merong matuwid. Pero yung baluktot mga boss, may DIY tayo na mga boss, paano gawing matuwid yung baluktot. Ipakita natin mga boss kung paano natin yung baluktot maging matuwid. Ipakita natin mga boss sa ating mga view, sa paglinis natin ng ito mga boss, paglinis natin ng mga kahoy, mayroong mga baluktot, ituwid natin sa DIY natin mga boss, paano ituwid. Ito mga boss, dandahan lang tayo sa pagcutting mga boss kasi sobrang tigas kasi mga boss.
Kami sa Pilipinas at habang ilalayo namin sila mula sa Pilipinas. Siguro magpapagaling na lang namin ang nangyayari dito.
Kaya nang sinabi ko mga boss, lahat ng pisa dapat natin i-cutting para hindi mabagal ng paggawa natin ng hanging cabinet. Lahat ng mga pisa niya or parts dapat kumpleto, hindi kulang. Diyan tayo mabagal sa pagtrabaho kung kulang yung ating mga materyales. Dapat pagkatapos nito mga boss, linisan natin lahat. Di bali ng sobra kaysa kulang. Unahin natin sa pagcutting mga boss yung mga crown, baseboard, para pag kumpleto na yung crown niya mga boss, yung malapad ng molding sa bandang itaas. Yung sa ibaba naman mga boss, dalawang klase yung sa ibaba. Dapat ikumpleto natin. Pagkatapos na makumpleto natin mga boss lahat ng molding at saka baseboard, yun naman yung pang molding, pang edging sa harapan ng plywood. 3/4 ang kapal, 3/4 by 3/4 kasi yung plywood mga boss, 3/4. Yung i-molding natin ng kapal, 3/4 din. Then sa mga shelf mga boss, kagaya ng sa gitna mga boss, yung mga sa gitna nga vertical, yung molding dyan mga boss, 1/2 lang, hindi 3/4. Ang 3/4 yung mga sa labas, yung sa mga frame, sa framing. Yung sa gitna, yan ang mga media, yung edging natin mga boss. Ito mga boss, ito nang molding natin mga boss sa harapan ng plywood, 3/4 ang kapal. Natapos na tayo sa pagcutting sa mga crown at saka baseboard mga boss, yung mga molding. Ito na namang mga maliit. Ito yung mga sekreto mga boss, dapat yung lahat ng parts niya mga boss, dapat kumpletuhin natin bago natin mag-cutting tayo ng mga maliit. Dito mga boss, putulin natin ng anong sukat ng vertical natin mga boss. Yung vertical, kung ilang parts siya, di magputol tayo ng anim mga parts yun mga boss. Magputol tayo ng anim para yung mga molding niya matansya natin kung ilan.
Then paglinis natin mga boss, gaya ng naunang sinabi ko mga boss, dalawang side lang dapat naka-eskwalado. Ito mga boss, hindi natin ginagamitan ng eskwala kasi sa maliit na kahoy nito, makansya ko ang pagsatingin ko, makansya ko rin pag finish nito, pag gamit ng planer. Parang kontrolado na ba yung pag-planer natin. Kasi maliit lang boss. Yung mga dos size, dos tres, kailangan ng gamitan ng eskwala kasi para sigurado tayo. Kagaya nito, maliit lang, kayang-kaya sa MM mga boss. Ito mga boss, tapos lahat linisin natin mga boss, saka ikakabit natin sa harapan ng plywood. Hindi yung maglinis ka ng ilang parts, then ikabit natin, then balik naman, maglinis na naman. Hindi, lahat ng parts, ipinis mo lahat ng parts, linisan mo para maglinis ka ng marami, pagkatapos kabit ka ng kabit. Yan ang sikreto mga boss. Ito mga boss, abangan sa paglinis natin sa molding at sa paggawa mga boss. Or yung sinasabi ko mga boss, yung paano diskarte pag baluktot ang kahoy, gawing matuwid. I-DIY natin mga boss, abangan mga boss, paano natin ituwid yung mga kahoy. Ito yung mga sikreto mga boss na hindi pa nalalabas sa ibang furniture. Sa it din sa master ko lang to nalalaman mga boss, sa furniture na tinatrabahuan ko. Hanggang dito lang mga boss, maraming salamat.